Bakit maraming lalaki sa Middle East ang nahuhulog sa Pilipina? Kapag nagtatrabaho ka sa Gitnang Silangan, mapapansin mo talaga maraming kalalakihan, mapa-Arabiano man, Indiano, Pakistani, Aprikano, at mga Europeans ay naa-attract sa mga Filipina. Pero bakit nga ba? Nagtanong ako sa iba't ibang lahi dito at ito po ang kanilang naging sagot. Una, natural na maganda at simple. Hindi kailangan ng sobrang makeup o mamahaling damit para mapansin ang mga Pinay. Kilala ang mga Pinay na simple umayos, pero maaliwalas ang hitsura. Maraming lalaki ang humahanga sa pagiging natural ng mga Filipina. Pangalawa, mabait at magalang. Ang mga Pinay ay kilala sa pagiging magalang, hindi bastos makipag-usap, marunong rumespeto lalo na sa mga tradisyon dito sa Gitnang Silangan. Sa isang lugar kung saan mahalaga ang respeto, ang ugali ng Pinay ay talagang stand out. Pangatlo, maalaga at sweet. Hindi lang sa pamilya maalaga ang Pinay, pati sa kaibigan at partner. Maraming foreign men ang natutuwa sa pagiging thoughtful at maalalahanin ng mga Pilipina. Pang-apat, matatag at masipag. OFWs are known to be hardworking kahit anong trabaho. Nurse, hotel staff, cashier o domestic worker, ginagampanan ng buong puso. Maraming lalaki ang humahanga sa katatagan ng Pinay, lalo na kung alam nilang nagsasakripisyo ito para sa pamilya. Panglima, magaling mag-Ingles. Isa sa pinakapraktikal na dahilan ay madaling makausap. Hindi barrier ang language, kaya mas madaling nagkakaroon ng koneksyon ang mga Pinay sa iba't ibang lahi. Pang-anim, family-oriented and faithful. Hindi lang girlfriend o asawa ang turing sa Pinay. Partner ito sa buhay. Foreigners admire how Filipinas value family and loyalty. Hindi mahilig sa games, marunong magseryoso pagdating sa relasyon. At panghuli ay adaptable at marunong makisama. Filipinas are known to easily adapt kahit saang kultura. Marunong makisama sa iba't ibang lahi, marunong mag-adjust sa lifestyle abroad. Kaya mas nagiging komportable ang iba't ibang lahi sa kanila. In conclusion, sa Middle East, hindi lang ganda ng panlabas ang hinahanap-hanap nila. Ang character, values at personality. At lahat yan ay taglay ng isang Filipina. Maraming salamat. Paki-like at paki-share sa ating channel.